Hi friends! Welcome back to my mini vlog. So for today's video, last Monday nga, hindi ako nakapagluto ng aming dinner. Ang dami ko rin kasing ginawa niyang araw na yan, pero hindi ko na maalala kung anong ginawa ko. <laughs> Nung araw na yan, gustong-gusto ko talagang kumain ng sisig doon sa pinagkakainan namin ng karinderya kasi yun lang din yung sisig na talagang gusto kong kainin. Tapos pag sinabi mong toasted, as in toasted talaga. Pero may nakita ako sa G C namin na meron daw open dito sa Dreamland. Nag-start sila ng Sunday lamang. So, booth yan na anything kung anong gusto mong itinda. So, dito sa aking friend, ang tinda nila dito ay foods. Ang kanilang paninda dito ay pansit bato na merong toppings na dinuguan, sisig, at saka boiled egg. Pero ang in-order ko dito ay sisig with fried rice. Grabe, sobrang sarap. So tara, kumain muna tayo, magmukbang muna tayo ng kaunti.
Ano to? forty-five.
Uy, ang sarap ng sisig ninyo. Mm, yeah.
Huwag ka magsasalita. Nag- Nag-vlog sila.
Hirap talaga pag vlogger eh. Kada subo may video eh.
Hindi pwedeng ano, no? Tignan mo. Ikaw magsalita. Ano oras na ba?
Ay, premium to ah. Sarap.
Ito po.
Can you rate it?
Ten, ten.
Dad cooked that.
Really?
He spent a long time cooking it.
Kami nag-school.
Golden.
Kung naglulu- nagluluto dito sa nanay ko, libre lang sa akin pagkain. Sarap.
Do you want me to sing now?
Huwag mo sabihin.
Do you want me to sing now?
Pumunta sila dito.
Kanya-kanya naman tayo ng panlasa, pero para sa akin, one thousand out of ten ito. Masarap yung sisig nila para sa akin. So, kung taga-Taguig ka at malapit ka sa Dreamland, pumunta ka na at kumain doon. So, yun lamang po for today's video. Bye!
Thank you for buying from our store. Have a nice day.
Ay, wow, may baw pa. <laughs>